Natimbog ang dalawang street-level individuals o SLI na parehas residente ng Urdaneta City, Pangasinan, matapos ang sinagawang buy-bust operation ng otoridad sa Barangay Poblacion, Aringay, La Union. Apat na pakete na naglalaman ng umano'y shabu ang narecover sa mga sospek. Humigit kumulang 20 grams ang bigat nito at nagkakahalaga ng 136,000 pesos.
Nag-conduct po ng operation ng ating opisina, ang Aringay Police Station po ng against illegal drugs na yan. Kung saan ay nakuha po natin itong dalawang lalaki na sila po ay galing ng Urdaneta, Pangasinan. Base na rin po sa pagkakuha nila, ito po yung kinonduct natin na follow-up operation na rin doon sa mga nauna pang nahuli na.
Aminado naman ang mga sospek sa nagawang kasalanan. Nagipit lang daw sila kaya nagawa ito.
Bali, ngayon lang namin nagawa yun dahil naka-probation nga ako, sir. Yung katransact nga rin po namin, sir, hindi rin namin alam. Hindi rin namin kilala.
Gumagamit din umano sila ng iligal na droga. Naniniwala ang pulisya na galing ibang lugar ang supply ng mga sospek at dinadala lamang sa bayan ng Aringay. Masasampahan naman ng kaukulang kaso ang mga sospek.
Wag na po kayong pumasok dito sa aming lugar kasi talagang minomonitor po talaga namin. At sisiguraduhin po namin na i-implement po namin yung batas laban sa iyo.
Nasunog ang maid's quarter ng isang bahay sa Barangay San Carlos, Wenceslao, Caba, La Union. Umaga nang mangyari ang sunog. Naging katuwang din ng BFP ang mga opisyal ng barangay sa pag-apula ng apoy.
Dumating po yung team namin, so nagkaroon po tayo ng assessment doon sa area. So may nakikita po tayo na portion ng bahay na nasusunog po. So immediately after the size up, nagkaroon po tayo ng firefighting operation po.
Wala namang nasaktan o nasugatan sa insidente. Inaalam pang sanhi ng sunog. Hindi na rin nagbigay pa ng pahayag ang may-ari ng bahay. Ito na ang ikalawang insidente ng sunog ngayong taon sa bayan ng Caba.
Natin always po na unplug yung mga electrical appliances po natin para po maiwasan natin ang mga ganitong klase po ng ano, yung mga sunog po.
Joan Punsoy, Balitang Solid North.